Ayan. Kakabit kami ng mga ilaw. Uh, mga bahay dito, ang ganda oh. Um, yan mga ilaw, mga poste, kinakabit namin. Papasok na yung wire dito. Um, ay, ito yung view dito. Guys, ice. Ayan, tinayo na namin yung poste dito. Poste ng ilaw to dito mga kabayan. Ayan. Merong ibon dito mga kabayan oh. Sana all oh. Magjuwa oh. Magjuwa.
Grabe mga kabayan, no? Sobrang daming ibon nakapaligid dun sa ano. Umiikot-ikot yan oh, sa may kuha na yan, oh, bangka na yan. Oh. Yan, dami. Yan oh. Ewan ko anong ginagawa nito. Fisherman to eh. Ayan oh.
Bili na isda dito. Salmon. Bili kami ng isda dyan mga kabayan sa loob. Ayan oh. Ah, wala na.
Mapagpalang araw ulit sa inyo mga kabayan. Ngayong araw ay pupunta pala kami sa wet market o isdaan dito sa Greenland. Pero bago ang lahat, ikukwento ko muna sa inyo yung nangyari dito sa akin. Nagpabunot pala ako ng ngipin dito sa dental clinic. Bali tumawag ako ng umaga tapos na-schedule ako ng umaga din. Libre naman dito at wala kang gagastusin. Hindi ako pumasok niyan pagkahapon, pero pagka kinabukasan ay pumasok ako dahil pagka hindi ka pumasok dito ay wala ka namang sahod. Pwera na lang kapag nadisgrasya ka, wag naman sana, ay magkakasahod ka pa rin kahit wala kang pasok dito, depende na sa sitwasyon. So ito pala yung dental clinic dito, up and down ito at saka government, kaya wala akong binayaran. Sa experience ko dito ay maasikaso pala dito yung mga dentist at saka chinecheck talaga nila yung ngipin mo kung talagang bunutin na o talagang uh, easy save pa nila. Sabi dito ng dentist sa akin ay babalik daw ako sa susunod na linggo dahil lilinisin yung lahat ng ngipin ko. Bago ako umalis dito ay binigyan niya muna ako ng mga instruction at pinaliwanag sa akin kung ano yung mga gawin at dapat hindi gawin. At yun na nga mga kabayan, bali tapos na pala yung trabaho namin, araw ito ng Sabado. Half day lang yung trabaho namin tuwing Sabado. Pauwi na kami nito at naisipan namin dumaan dito sa wet market o yung bintahan ng mga isda dito, karne sa Greenland. Matagal na kami dito sa Greenland, isang taon na. Pero isang beses hindi pa rin kami nakapunta dito. Ah, matagal na kami nagpaplano. Ang problema lang yung schedule namin ay medyo mahirap dahil nagtatrabaho kami dito araw-araw ng eleven hours. So sa Sabado naman, half day lang yung trabaho namin. Ah, Lunes hanggang Biyernes na sana yung trabaho namin pero pumapasok kami ng Sabado, sayang din naman yung time at pangdagdag na din sa araw-araw namin nakita. Plano lang namin dito bibili ng salmon. Maganda dito yung salmon dahil fresh pa siya at bagong huli. Kaso minsan dito ay nagkakaubusan kaya paunahan na din dito. Pero araw-araw sila dito nagtitinda at araw-araw din sila may huli. Yun nga lang ay tatimingan mo talaga na mayroon pang naiwan.
Bili na isda dito. Salmon.
Pili tayo ng isda dyan, oh. Pili kami ng isda dyan mga kabayan sa loob. Ayan, oh. Salmon, salmon. Ah, wala na. Pagi. Baboy. Wala na salmon? Ah. Wala tayo. Hindi tayo naka, tayo nakarating. Wala.
At yun na nga mga kabayan, kami pala pauwi na ng bahay. Sabado pala itong araw na ito at yung trabaho namin ay half day lang kami pag Sabado. Sa kasamaan mga kabayan ay hindi naman kami nakabili ng isda dito dahil naubos na. Gusto sana namin bumili ng salmon. Ito pa yung pinakaunang uh, time namin na makapunta dito sa wet market. Ang tagal na namin dito, isang taon na kami pero hindi pa kami nakapunta sa wet market dahil nga nag-o-open lang yan tuwing Lunes hanggang Biyernes, pagka Sabado naman hanggang alas dos lang sila. Kasi kami pagka Sabado, alas dose kami umuwi, kaya minsan hindi na kami nakakadaan dyan. Pero sabi kasi dito ng mga Pilipino, mayroon daw nagbibinta dyan tuwing umaga, araw, uh, Lunes hanggang Biyernes. Ang problema naman sa amin ay mayroon kaming trabaho sa mga araw na yan. Kaya yung pray namin ay Sabado lang. May mga binibinta namang mga isda dito, kaso mga frozen na siya. At sa Filipino market, mayroon ding binibinta doon ng mga frozen gaya ng mga makarel, mga black tuna. Pero wala kaming nakitang mga salmon na binibinta doon na fresh. Kaya uh, sinadya talaga naming pumunta dito sa bintahan ng salmon para makatikim naman kami ng fresh na salmon at hindi frozen. Masarap kasi itong salmon pagka ipaksiw mo or uh, isigang. Pero babalik na lang kami mga kabayan siguro sa mga susunod na araw. Kung may time kami sa umaga sa break time, konti lang kasi yung time namin kaya hindi kami makatiming. Kaya Sabado lang yung naisip naming paraan para makabili kami dyan. Tuwing linggo pala kami dito na mamalengke, apat kami ng kababayan nating mga Pilipino dito sa isang bahay. Kaya minsan sabay-sabay na din kaming namamalengke. Mayroon namang ditong grocery store malapit sa amin. Kaso minsan ay hindi siya kumpleto, minsan may nahanap kami na gustong bilhin. Pero kadalasan naman nabibili namin dito ay manok, mga frozen, isda, at saka gulay, mga frozen na halos dito ang nabibili namin. Pero okay na din mga kabayan, kahit frozen ay meron naman kaming nakakain. Hindi kagaya sa ibang lugar dito sa part ng Greenland, may mga area talaga na wala kang mabibili ng mga toyo na mga panlasang Pinoy. Merong nabibili doon ng mga toyo kaso iba yung lasa, mga matatamis at saka suka. Dito sa Greenland, dito sa Nuuk ang medyo kompleto dahil may Asian store dito. Siyempre may kamahalan talaga yung pagkain Pinoy kasi nga in-order pa nila ito sa Pilipinas. Medyo mahal kasi yung pag-travel ng mga pagkain papunta dito.
Alam nyo dito sa Greenland ay halos lahat ng mga supply dito ay nanggaling pa sa ibang lugar. Sa Denmark, ang pinakamaraming mga pagkain na nanggaling papunta dito. Kaya dito sa amin, pagka walang supply dito ng mga isang buwan ay tiyak magkakaubusan dito ng pagkain. Ito lang yung mahirap dito sa Greenland, pagka wala siyang supply na pagkain ay magugutom talaga yung mga tao dito. Paano ay wala naman dito mga pananim, kundi ang tanging source of uh, food lang nila dito na natural ay yung mga isda, reindeer. Pero maiisip nyo ba mga kabayan na mayaman itong Greenland kahit wala silang natural na mga tanim dito na mga pagkain? Kung ako ang tatanungin at kung titingnan ko ay mas mayaman pa nga yung Pilipinas dito sa natural resources. Kasi nga sa Pilipinas, kahit wala ka namang pera, kung mayroon ka lang bakuran at lupa, pwede ka namang makapagtanim ng pagkain at tutubo ito. Samantala dito sa Greenland, pag wala ka ditong pera ay hindi ka naman mabubuhay dito. Halos lahat kasi dito ng mga tao ay kailangan talaga yung pera para makabili ng pagkain. Ang Greenland mga kabayan ay may nakatagong kayamanan ito, kaya hindi mabitawan ito ng Denmark dahil malaki ang uh, sinusupply nito pagdating sa isda at saka sinasabi nila mining. Alam nyo ba dito yung gasolina ay napakamura, nasa thirty pesos lang yung, yung isang litro dito kasi umaabot lang siya ng four kroner yung isang litro ng gasolina. Kaya iisipin nyo, itong Greenland, walang mga puno, walang mabubuhay na tanim, pero mayaman sila at nabibili nila yung gusto nila at nabubuhay sila dito. Ayon din sa aking pagsasaliksik, itong Greenland para ay mayroon itong mining na pagdating sa mga ruby. Yung mga ruby pala mga kabayan, yun yung pula na dumidikit lang sa mga bato at mahal din ang value nito. At ang Greenland, mayroon silang sariling electric power plant at saka libre naman yung tubig nila dito dahil natural yung tubig nila nang galing sa bundok. Okay mga kabayan, hanggang dito na lang ang aking mga video. Maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayo palagi and God bless.